Bago nga umuwi uh, ngayong gabi, si Pangulong uh, Ferdinand R. Marcos Junior ay muli niyang iginiit sa ASEAN Australia Special Leaders Retreat ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Depensahan ng karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ang muling binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagharap niya sa intervention sa ASEAN-Australia Special Summit Leaders Retreat. Pagbibigay diin ni Pangulong Marcos, hindi isusuko ng Pilipinas ang kahit isang pulgada ng teritoryo nito. Responsibilidad aniya ng bawat estado na itaguyod at protektahan ng rule of law. Sabi ni Pangulong Marcos, ang paninindigang ipaglaban ng bansa ang kanyang territorial rights ay base lamang sa itinatakda ng international law. Samantala, sa intervention din ay pinuri at pinasalamatan ni Pangulong Marcos ang gobyerno ng Australia kasunod ng matagumpay na ASEAN-Australia Special Summit sa Melbourne. Nakasuporta aniya ang Australia sa apat na usapin sa summit tulad ng maritime cooperation, climate and clean energy, ASEAN Centers of Excellence at business. Kinilala rin ni Pangulong Marcos ang pagtataguyod ng Australia sa ekonomiya ng mga bansa sa Indo-Pacific region. Nagpasalamat din siya sa pagsuporta ng Australia sa rule of law, sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea at sa twenty sixteen Arbitral Award. Sa usapin ng climate and clean energy, binigyang diin ng Pangulo ang hakbang ng Pilipinas para rito. Welcome para sa Pilipinas ang C O P twenty-eight o ang twenty-eighth Session on the Conference of Parties to the United Nations Framework Convention on Climate Change noong nakaraang taon sa Dubai. Inoffer din ng Pangulo ang pag-host sa Board of the Loss and Damage Fund. Hinikayat din ng Pangulo ang Australia na patuloy na suportahan ang ASEAN Center for Biodiversity. Sa usapin ng pagnegosyo, inanunsyo ng Pangulo ang ASEAN-Australia-New Zealand Free Trade Agreement. Samantala, ngayong gabi ang balik sa Pilipinas ni Pangulong Marcos matapos ang matagumpay na pagdalo sa summit. Mula rito sa Melbourne, Australia, ako si Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.